Sabi ko, shucks, totoo yata itong Salveo. Sa nature ng work namin kasi graveyard shift, kailangan namin ng coffee. Siyempre, coffee is life tayo. Yung lifestyle ko din nung time na yon, walwalera ako. Mahilig ako magyosi. Tapos, ang bilis ko ma-feel yung talagang mararamdaman mo na may umaangat, tapos sa lalamunan mo biglang may maasim. Alam ko na na-acid yun. Pagka sinusumpong ako ng acid, parang may tinitwist sa bituka ko, tapos yung puso ko, talagang chest pain, heartburn, tapos yung panic attack. Nung pagdating ko dun sa doctor ko, then sinabi niya, may GERD ka. Tapos, dun sa result ng endoscopy ko, parang nakita na yung esophagus ko, gasgas na siya. Pwede siyang mauwi sa cancer. Talagang, sige Lord, kunin mo na ako, ready na ako. Naranasan ko na maging nanay, okay na ako doon. Out of nowhere, February 2022, wala, nagpa-browse-browse lang ako sa Facebook noon, nung time na yon. Biglang lumabas tong page nung Salveo Barley. Talagang pinindot ko agad yung how to order. Nung nag-take ako ng Salveo, ang una kong napansin, ang sarap ng tulog ko. Hanggang sa napansin ko, wala na akong nararamdaman na umaangat, na may maasim. 1 year na akong acid-free.